Hi mga Bibi Loves! Dahil po ay yakin tayo mamaya or night shift tayo, kaya kailangan natin bumili ng obentou or hapunan natin. Kaya let's go! Pasok tayo sa loob. First time ko palang bumili dito mga Bibi Loves at ito po ay palagi ko naririnig sa mga kasama ko. Nire-recommend nila ito. Kasi bukod sa masarap na mura pa. O diba? Kita nyo yan?
Dito ka na bumili ng baon mo.
Hala, ay oo. Wait lang. Hala, ang dami. Oh, oishiso. Oishiso. Ang dami.
O di ba mga Bibi Loves, ang dami mong pagpipilian. Kung ayaw mo doon sa nakapak na na set na siya, dito ka na lang at least makapamili ka, di ba? Merong parang barbecue, merong pritong chicken, merong sausage. Marami mga kabibi Loves, kaya kung gusto mo, isa-isa lang bilhin mo para matikman mo din yung iba. Ganon. Ang hirap tuloy pumili sa dami pa naman at saka mga masasarap mga Bibi Loves, parang gusto ko isa-isa tikman ko. Kung dito ka naman bibili mga kabibi Loves, dalawang pack ay five hundred fifty yen. Hindi ka nalugi niyan mga Bibi Loves. Ayan, makapamili ka kung anong gusto mo. Oh. Pero ito na lang siguro bilhin ko. Masarap din naman ito.
ここは、さん、さんパコ、さんパコ買ったら、ごひゃくごじゅうえんだけ、ここ。でしょ、すごいでしょ。すごいでしょ、めて。サラダもあるし、スパゲティもある。安いじゃん。安い。ここは美味しそう。でもそれは、あの、に箱はごひゃくさんじゅうえん。
Yun mga Bibi Loves, nakabili na tayo. At ito, bumili din ako ng kamote kasi grabe, sobra ko nang namiss yung kamote talaga. Yeah, may baon na ako mamaya. Ang ganda din naman talaga dito mamili. Kaya lang naisip ko mga kabibi Loves, mas makakatipid pa din tayo kung bibili tayo and then tayo na lang din ang magluluto. Ngayon kasi lalo na mainit ang panahon, ng init sa kusina mga kabibi Loves kung magluto ako, kaya naisipan kong bibili na lang muna. Yung mga presyo dito mga kabibi Loves, pasok lang din naman sa budget natin. Ma-afford lang din naman natin mga kabibi Loves, yun nga lang kasi may kalayuan sa apartment namin. Kaya minsan nakakatamad din talaga dito pupunta. So yun lang mga Bibi Loves for today's video. Bye!